Alright, magluluto tayo mga kawamirok ng macaroni salad. Ayan, eksperimento tayo ngayon. Binanlawan muna natin yung macaroni. And then pagkatapos, saka natin pakuluan. Ayan, yung kanyang ano, pakulo tayo ng tubig. Nilagyan natin ng konting asin at mantika. Maya-maya, itambog na natin yung macaroni mga kawamirok. Bumili na rin tayo ng ingredients. Ayan. Bumili tayo ng fruit cocktail. Ayan, fruit, isang lata fruit cocktail, tsaka dalawang lata na cream densada Angels. At bumili rin tayo ng Lady's Choice. Lady's Choice at Real Mayonnaise. Yan, Real Mayonnaise. Tsaka isang pasas mga kawamirok. Ayan. Mamaya, update ko kayo sa aking nilutong macaroni salad. Ayan mga kawamirok, nahalo ko na yung dalawang lata na cream densada na Angels. At nalagyan ko na rin ng ano ba to? Fruit cocktail na bonus. Nalagyan ko na rin ng isang sachet na raisin. Yan, bonus din. At nalagyan ko na rin ng isang sachet na Lady's Choice Real Mayonnaise. Nalagyan ko na rin ng isang sandwich spread. Yan. Bali, dagdagan ko pa ng isang lata na fruit cocktail para di gaano na ano yung fruit cocktail dito. Karamihan macaroni. Ang dami ko kasing niluto na macaroni kaya isang lata pa na fruit cocktail para mangingibabaw yung mga prutas mga kawamirok. Update na lang mamaya mga kawamirok. Ito na siya. Tikman natin kung gaano kasarap. Tikman natin mga kawamirok.
Yummy! Pa-birthday ko to sa aking eldest son na si Alil Jan Alciso. At babaunin na rin namin bukas sa Agus River, Infanta, Quezon, mga kawamirok. Alright. Ayan na siya. Update na lang mamaya o mga kawamirok pag nadagdagan na natin ng isang fruit cocktail. Ayan, nadagdagan na natin ng isang lata na fruit cocktail, mga kawamirok. Haluin na naman natin. Ayan na, oh. Ayan. Parami na ng parami. Kailangan yung paghalo may kasamang pagmamahal at paglalambing para lalong sumarap. Ayan, dumami na siya lalo, mga kawamirok.
Yo.
Kahit mga 15 katao, 20 katao, suwak na dito. Gumastos lang ako ng 500. Mahigit. Ay, 500 lang pala. Ayan. Bali, ang niluto natin ay 1 kilo ata. 1 kilo ata kalahati ito. Dami. Isang planggana, oh. Yung planggana na, ano, malalim-lalim din. Ayan, oh. Ayan, pwede na, mga kawamirok. Ngayon, tikman na natin uli. Sarap. Hanggang dito na lang muna, mga kawamirok. At ito yung aking macaroni salad recipe. Alright. Thank you sa mga viewers. This is Wamiruk Moto Ride, mga kawamirok.